Mga mamaw pa oh.
Mamaw, no?
Grabe. Yan mga master, nakita ko yung mga isda doon. Ang dami. Mga master, puntahan nyo, puntahan natin. Tara, let's go. Dami oh. Grabe oh. Tara sa ano? Eh, lagay, lagay, lagay.
Iuwi natin lahat yan.
Para pa.
Para ano? Para pang dagdag sa ano? Pang pang-ayuda natin, no? Yeah, isang uh, hagis lang mga master ay solve na yung pang isang uh, baryo. Yung unang uh, hagis natin.
Grabe, ang dami master.
Dami.
What? What?
Dami. Jackpot talaga, no?
Laki pa.
Ha? Panalo, master. Dami.
Ang hirap lang mag... Ito nga tayo sa main.
Ha? Panalo. Yun, unang hagis pa lang talagang uh, parang kulang yung ating lagayan. No? Kung yan ang uh, mapupuno natin mga master, eh, pwede na tayong umuwi mamaya, no? At pwede.
Pwede, pwede na. Isang hagis lang.
Grabe.
Pero marami pa doon, oh.
Marami pa.
Mga good size naman talaga.
Oo.
Grabe yan. Nakakarami tayo.
Angat mo, master. Tingnan, tingnan. Angat mo nga. Isa lang.
May mga malalaki ba, may mga mamaw ba dyan?
Angat, angat mo nga.
Ingat ko. Sandali.
Yan, no?
Ay, grabe oh.
Ay, grabe, dami.
Ang laki.
Ang bigat. Oh.
Wow, ang laki.
Oh.
Ang laki, mamaw talaga.
Ano?
Mga mamaw pa oh.
Mamaw, no?
Grabe.
Dami.